Hello?
Patricia, ano po sa atin?
Do not mention my name. May papagawa ako sa'yo.
Ay, naku! Salamat naman na makakapag-outing na tayo, Emong!
Oh.
Magagamit ko yung mga nabili ko sa ukay-ukay na mga swimsuit.
Mga swimsuit talaga. Ano yung pagpapatong-patungin mo? Eh, overnight lang tayo dun eh.
Ay, bakit ba? Eh di ang gagawin ko sa bawat parte ng resort, ganyan magpapakuha ko para araw-araw yung mapopost kong OOTD, iba-iba. Di ba? Ikaw ka nga. Melay, ikaw ang photographer ko. Alam mo, anggulong ng nanay.
Siyempre, Nay. Kaliwa, baba,
yes, para matangkad. <laughs> O, dahan-dahan, ha?
Tara na po. Baka mas lalo pa tayong gabihin sa daan.
Ay, oo.
Halika na.
Bilisan mo dyan, bilisan mo dyan.
Ang lakas magtawag para sa nagrenta ng sasakyan, ah.
Dyan eh. Yes, tara na, Anton. Dali, dali na.
Salamat.
Tita. Eh, ang saya-saya!
Oh, sige.
Thank you.
Yes?
Ma'am, mukhang paalis na sila.
Saan sila pupunta?
Di ako sure, pero mukhang may outing.
Perfect. Sundan mo. Sirain natin yung celebration nila. Gawin mo yung napag-usapan natin kanina. Make sure malinis ang lahat.
Copy, ma'am.
Ito parang matabang to.
Uy, ayan na pala.
Ano ka ba? Wala ba yung celebrant?
Dito ka lagay yung pansit.
Uy, ay, sige, sige.
Salamat. Ang daming pansit ha, papahaba ng buhay.
Punta ko lang ako si Lilet, ha.
Sige. Tigilan mo na muna yan. Tumulong ka na muna rito.
Lilet. Oh, ba't ganyan yung mukha mo? Naka-tiger mode na. Tsaka, kanina ka pa tahimik.
Wala. Naisip ko lang yung mga nangyari kanina. Pati tuloy si Tinang nadamay pa sa gulo.
Ayos naman yung nangyari kanina, di ba?
Ewan ko ba? Pakiramdam ko kasi manganganak pa yung mga nangyari. Tatakot ako. Hindi ako papayag na pagkatapos ng lahat ng nangyari, eh, mauuwi lang sa wala ang lahat.
Sa tingin mo ba, dapat ko nang kontakin si Bonnie para dun sa mga rape-related cases sa library ng lab?
Lilet, tigilan mo muna yung pag-overthink, okay? We are here to celebrate your Tinang's birthday. Remember?
Payat ako dyan. Uy, asan? Ano, asan si Ate Sis?
Ready na si Tita Sis, ready na!
Asan na?
Babain ko na siya.
Inayusan mo, ha?
Siyempre, ako pa ba? Ready na, dali! Mag-ready na ka! Para ma-surprise, dali.
O, ayusin mo, ayusin mo naman. May naglalaglag dyan.
Ito na nga, inaayos ko na nga.
Kain ka ng kain. Halika na.
Kayo talaga?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Wish, wish, Ate Sis!
Wish!
Wish, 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 wish.
Uy, ang ganda ng ate ko, ah.
Naka-blush on ka, ha? Naka-eyeshadow.
You're welcome. Ang ganda naman, Tita Sis.